So ayan guys, bali andito na ako ngayon sa pinsan ko. Ayan, sa bahay nila. Bali ito na. Ang gawin ko lang dito ay kailangan ko lang tong ikabit sa live. Live na wire. Ang problema, ala ba ini? Ala ba ini?
Gabutan na una. Gabutan mo na una ta dahil man nguyan kaya nga ng route din sa pung pati.
Ayan. Ayan. Ito rin ka na. So ito yung outlet.
Putol ang wire.
Uh, ayan o. Ayan, A C yan. Ayan o. Yung kiluan natin. Lagyan natin yung kiluan para may patungan. Ayan. Ayan guys. Para makita natin yung outlook. So ayan o. Ito yung wire na kanina, yung mahaba na nagka-diferensya, bagong-bagong bili, bagong bili pero may diferensya. Ayan. So ngayon, hanapin ko muna dito kung asan yung live live current. Ayan. So bago ko yan mahanap, so ayan, bali na paano ako. Ito man. Ayan. So di ako pinakapa dyan kasi kuryente yan. So ito, so set natin dito sa A C. Ayan o, A C. Ayan, so set natin sa A C. Kasi naka-D C ako eh. Ayan o, A C. Alternating current, di mabasa yan. Uh, ayan, basta A C yan. Tapos, lagay natin dito. Ayan, hanapin natin yung live. Kasi dalawang butas yan eh. Ayan o, yung saksakan, dalawang butas yan. So, yung test probe, ipasok natin yung isa dito sa butas. So, ayan. Tingnan natin. Ayan. Andito na yung isa. Tapos, pagtapos niyan ay hawakan natin yung dulo nito. Ayan. Pag ganyan, pag wala kang narinig dito na dapat kalahati, mga one hundred six, one thirty, ganun volts A C. So ito, eleven volts. Na-detect ko, eleven volts, ten volts A C. So sa kabila tayo, kabilang butas. So hawakan natin.
Ayan. So, ayan. What, tika, tika. Ayan o. one hundred. Ay, di mataas nga pala to eh. Ayan o. one ninety-nine volts A C. Ah, tayo natin. Lampas nga yung estimate ko eh. So, wag natin itong ano, paglaruan kasi ito ay kuryente. Ayan o. one hundred eighty-nine A C. Ayan o. So, sa dulo nito may kuryente yan. Kinikiliti lang ako pero hindi, hindi, hindi ko naman yan inaano, ah, hindi naman sa akin nakakasakit yan. Pero konti lang meron ito. Pero kapag dalawa, patay ako sigurado. Yung one hundred ninety-three volts A C. Ayan. So, kailangan nakabit dito yan ah. So, ang A C nito, ang live, nasa, ayan, dalawang butas niyan. Andito, left side. So, dyan tayo, dyan natin ipasok yung, yung isang wire. So, tanggalin natin to. Tapos, set natin dito sa N C B para ma-detect natin kung asan yung live, kung hanggang saan, hanggang saan yung connection nito. Makita ko man yan eh, kung hanggang saan talaga. Ayan. So, pasok natin dito sa butas na to. Kaya wala na, kaya hindi na ako nakaano dyan. Wala na yan. Kanina lang yon, dapat hindi ako pwede magpasok. So, teka lang. Pasok natin dito sa butas. Ayan. Okay na. So, ayan, may kuryente yan. Yan yung live. So, hanapin natin. So, ngayon, hanapin natin kung saan yung may diferensya nito. So, ito nakasaksak na yung isang line. So, hanapin natin. Ika.
Detector pala nga.
Um.
Maray ka, metal detector.
Ayan o, yung isang line. Hanapin natin kung asan dito.
Magibok, magibok ng metal detector. Mabungkal ka sa gisyo.
Mabugal ito kayamanan.
Ayan. Pag ganyan, tit, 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 tit. Pansin nyo guys yung tit, beep, beep, beep na ano. Sabihin yan, yung supply niyan, konti na lang, mahina na. Ayan, wala na yan eh. Ayan o, beep, beep na lang. Hmm. Konti na lang yan. Hmm. Dapat mabilis. Ayan. Ayan, ito. Ang daming diferensya nito ah. Ayan. Hmm. Ayan oh. Blink, blink, blink na. Hmm. Ayan na. Kunti lang oh. Ano na. So, dito. Ayan.
Hulog na.
Hmm.
Yan. Hindi diferensya talaga ito yung ano to ah. Hindi mo balikuin mo yan. You know, ano eh. Hmm. Mahina dito, mahina dito parte oh. Yan oh. Pag ganyan mahina
Ano muna, ano? Inom muna.
dito, sinyalan natin. Isa dito. Ito yung sinyal. Pa natin ang sinyalan lang natin yan. Maya tutunog naman yan. Hmm. Pagdaan dito, oh, wala na yung iba niyan. So, blink blink na lang oh. Hmm. Doon naman, okay naman doon. Wala wala. Dapat diretso yan. Hmm. Yan ah. Yan. Dito meron, pero sa tingin konti na lang to eh. Dito nakadikit lahat. Wala wala na. Yan. Hmm. Hmm. Parting to. Hmm. So ayan, hanggang dito. Pag mula dito, ayan o, to diretso yan. Ayan o, to diretso, continuous yan. Walang stop ang pag-blink. Yan. To diretso yan. Pag abot na rin sa may dulo, nawala. Into-into na eh. So pag ganyan, andito yung diferensya. Kunti lang yung kumakabit dyan. May kumakabit naman yan, pero kunti lang. Hmm. Hmm. Do diretso, good yan. Pag ganyan, good yan. Pagdating dito, ma, hmm. Hmm. Um, bing, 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 yeah. Hmm. Hmm. Ano? Nawala. Hmm.
Hello?
So dyan, dyan tayo magpuputol parte. Hanggang dito. Ayan na.
So, ayan. Putol natin dito. Hmm. So, ayan. Tanggal natin, tanggalin natin ito. Ayan, para safe tayo, baka kasi makuryente tayo. So, tanggal natin. Ngayon, putulin natin to parte dito. Ayan. So, putulin natin.
Ayos
Tapos, test natin to.
Sama pa to.
Kung goods, kung okay na. Kung mayroon ng continuity. Sana test probe ko. Ayan, ito na, ikakabit ko na. So medyo malabo lang nga pala guys yung aking camera dito kasi hindi naman ito kaganda na camera ko kasi nga ito ay mura lang. Hindi naman to mahal. five thousand pesos lang yung aking cellphone kaya hindi siya masyado malinaw. Ayun. Nasira pa yung ano ko. Hmm, nagkakasira na naman yung ano ko, yung gamit ko. Napapasok ko kanina. Pasok yan. Ayan. So siyempre tumatanda na yung aking kilometer, ilang taon na to. So continuity, lagay natin sa buzzer para marinig nyo yung tit, yung tunog. Ganyan. Dapat ganyan yung tunog buzzer. Okay, sabihin niyan, diretso na yung kuryente nito, kahabaan nito ay okay na to. Tapos ito naman ay check natin dito. Hmm. Yun nga. Yan o. Pagkat ko, kita ko sa inyo guys. So ito, pagkat ko siya, meron siya ditong parang pulbos na. Ayan. Kasi yung, yung wire ay nagiging powder yan, yung loob niyan. So meron naman siyang kuma kumakabit naman siya na parang ganito. Konti lang yan. Pero pulbos na yan. Hindi na siya yung tanso mismo. So yun ang kaibahan kapag lumun nagluma na yung yung ano, yung wire sa loob, sa labas bago, pag sa loob luma na. So matanda na yata itong wire na to. So yan, oh, pulbos dito, pulbos na dito. Pagkaputol ko ay lumabas yung parang powder. So ayan oh, wala na, ayan oh, diretso na. Yung dulo nito ay makita niyo dyan, mayroon niya siyang pulbos. Ayan oh. So dito ko pinutol kasi andito yung may problema. So na-detect ko man dito, dito sa tester na to kasi nga may kuryente yun eh. Hindi yun dadaan. Kailangan yan ano, uh, madetect ko yan kasi nga dadaan yung kuryente dito. Kapag dumaan yung kuryente dito, hanggang dito lang yung kuryente. Hindi na siya masyadong makapunta dito. Meron naman siyang konti, pero konti-unti lang.
Kasi nga na nagagalaw ko, kaya pumapasok konti-konti lang. Pero hindi totally lahat. So dito yung problema. Pag tinest, pag tinest ko yan, ayan, itong dulo nito ay tutunog na yan, mag-buster na yan. Kung wala pang problema sa ano, kasi sa tingin ko, kung okay na dito, ang problema, dito lang yung problema, ay wala na tayong hanapin pa dyan. So, diretso na yung wiring yan. Connection nito, diretso na. Pero kapag dito tumunog ay, o yan o, good na, goods na yan. Ibig sabihin, ay tumunog na yan. Pag ganyan nag-buzzer, nag-ilaw siya ay automatic, ang wire niyan o yung connection ay diretso, walang yung putol. Yung kanina ay walang tumutunog, walang ganyan o. O ayan o. So pag ganyan ay diretso na yung wire. Yung lab, lang, ano nito, ang loob nito ay diretso na. So kaya pala kanina nahirapan ako, panay kong tester doon sa battery ko. Kala ko sa battery. Yung pala ay dito lang sa wire.
Yes, Stress.
So yun, okay na, tapos na to. Ay, nasolve ko na to yung problema nito. Sunod naman, ito naman yung hanapin ko. So ganun yan lang ang, ang ano, ang procedure. Ganun lang. So ganun lang pag-detect kung asan yung may diferensya. Pero kailangan mo da kailangan ko dapat ng A C na kuryente. So hindi pwede yung D C, yung direct current, kasi nga hindi ko matrace yun. Kailangan mismong nasa Soreco, Meralco, ganun. Ganon. So ganun lang. Bali ulitin ko lang yon pag-test. Ganun lang, paulit-ulit lang. Pa dapat meron ka nito. May ano, N C B. Yan o. N C B. Pag wala ka nito, wala. Hindi mo matitrace yan. Mahirapan ka lang yan. Baka makuryente ka pa. So, yun lang. Yun lang guys. Thank you guys sa inyong panood. Hanggang sa muli, sana may natutunan kayo kahit papaano. Kahit small knowledge lang, okay na yun. So, yun lang. Thank you sa inyong panood.